Who we are? Group 3! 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 Eh, ka muna! Eh! Ang tatalakayin namin ngayon, ang role play namin ay lipunan. Mga adik.
Meron ka ba dyan, pare?
Oo naman, siyempre.
High graded yan. Ay, sige, tingnan nyo. Tikman mo na rin. Para siyempre, malaman mong high graded to. Oh, ang sarap. Ikaw naman, pare. Wow, totoo nga. Nasaan na ang pera ngayon?
Nandito sa bag.
Sige, pakita. Palit tayo. Good work, pare. Sa susunod namang transaksyon natin, ha? Kayo na magiging suki namin. Asahan mo yan. Oo.
Pinagbabawal ang mga ilegal na gamot sa lipunan dahil sila ay masama para sa kapakanan ng mga tao. Ang paggamit ng mga substansya na ito ay maaring magsanhi ng mga masamang epekto sa kalusugan, katawan at isip ng mga tao.
Ano kaya ang nangyayari?
Baby girl, naghanap ka ng lalaki, di ba?
Gamit ng mga pinagbabawal na gamot ay dapat alisin sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at pagbibigay ng mas mabuting paraan para ma-address ang mga pangangailangan ng mga tao sa pamamagitan ng mga alternative na solusyon sa pagbibigay ng mga gamot. May mga pulis daw na darating. Tago na! Sige na!
Hain naman ang team sa uba na panumpa nyo na pilihon mi. Hain naman kamo, hain naman kamo. Hain naman ang team sa uba na panumpa nyo na pilihon mi. Hain naman kamo, hain naman kamo. Saan kaya sila? Dito? Saan? Dito? Huli kayo! Halika kayo dito! Huwag kayong tatakbo! Doon ka, doon ka, doon ka. Huwag kayong tumakbo! Anong ginagawa niyo? Doon, doon! Dapat makadapa kayo! Doon, doon! Doon, doon! Doon! Dito na doon! Dito, dito!
Buti nga sa inyo, mga adik kayo. Dapat mahuli na kayo. Puro perwisyong bigay nyo sa lipunan.
Oh, kala niyo maganda yung ginagawa ninyo? Ha? At yan ang
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod Na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap?